Yun guys, nakita nyo yung kulay berde na tricycle? Sa una hindi mo mapapansin, emergency yan. Mahina ang busina nila. Kaya yung iba hindi halos nagbibigay pa. Dito nga pala to sa kahabaan ng Daang Baryo, papunta ng bayan ng San Jose. Dito iniisip ko na baka makatulong ako. Sa simpleng paraan ba? Susubukan kong makapunta agad sa pinakakanto, doon sa may simbahan ng San Jose. Doon kasi madalas traffic at baka mahirapan silang makalusot. Tingnan nyo ang mga susunod na mangyayari. Dito sa puntong to medyo madami-dami din ang sasakyan at lubak-lubak pa. Pipilitin ko silang maabutan dahil sa medyo mahina nga ang busina nila, malamang hindi sila gaanong mapansin. Dito na pala ako sa tapat ng Verde Heights. Dito medyo malubak talagang daanan. Kita nyo naman sa mga bitak-bitak sa daan. Kaya madalas dito nagbabagal ang mga sasakyan. Sila na pala yung tricycle na hinahabol ko kanina. Etong kulay berde. Sa puntong yan, di halos sila napapansin kasi talagang mahina ang busina ng tricycle. Kaya dito, susubukan ko na silang escortan hanggang makarating ako sa crossing sa may simbahan ng San Jose. Nandoon ang mga traffic enforcer. Sana pagbigyan tayo na mapadaan sila agad. Dito gagawa ako ng paraan para makalusot sa sasakyan na yan, upang mas mabilis akong makarating doon sa kanto. Makakalusot naman tayo ng maayos dyan. Babaybayin ko na ito ng dire-diretso hanggang makarating doon sa kanto. Sana may makausap tayong enforcer para matulungan sila ng dire-diretso. Kahit sa simpleng paraan, makatulong tayo. Wala namang mawawala. Simple lang pero malaking bagay na sa kanila yun. Gustuhin ko man silang escortan hanggang sa pupuntahan nila, eh hindi ko magagawa dahil meron akong naiwang dalawang bata sa bahay. Inihatid ko nga lang pala ang aking misis sa trabaho. Sa tagpong ito, pauwi na ako. Habang papauwi, saka ko sila nakasabay. Siguro kung may bantay dun sa dalawang bata, hanggang sa patutunguhan nila, ihahatid ko sila upang makatulong sa simpleng paraan. Dito malapit-lapit na ako sa kanto, ngunit medyo marami-rami na rin sasakyan. Siyempre, pipilitin ko na naman makasingit-singit upang makapunta agad sa mga enforcer na nakabantay sa kanto. Dito kahit maraming sasakyan, pipilitin ko nang sumingit para may makausap na doon upang hindi na sila ma-traffic pa at maging dire-diretso ang kanilang daan. Sana makarating sila ng mabilis.
Ayun, may natatanaw na akong enforcer. Sa kanya ko nasasabihin ng emergency na to. Keep it up, bossing!
Bossing! Bossing, may na, meron naka ano, may naka-emergency na kulay berde na, na tricycle.
Oo, sige. Pre, may emergency dito ha. Emergency.
Sige, kuya, maano na ako ha.
Lang ko ha, may emergency.
At ayun na nga, maraming salamat sa inyo. Mabuhay po tayong lahat. Oh yes!